So ito guys, yung pagpunta ko, pagbiyahe ko sa Lubang Island, Occidental Mindoro. So, napakagandang lugar. Uh, madami po mga galaan dito like uh, uh, Onoda Cave Trail. Si Onoda, yung kwento ni Onoda dito po is uh, World War Two na nagtago siya ng uh, almost thirty years sa kuweba. Uh, kung gusto nyo ma may malaman pa kayo kay Onoda, uh, i-google nyo lang siya, makikita nyo yung story ng Onoda doon. Tapos madami din kayong maliliguan dito na beaches. Sobrang ganda, white sand, tsaka friendly yung mga tao dito. Kung gusto nyo, hindi nyo alam magpunta sa ibang uh, beaches, magbayad lang kayo ng tour guide nyo is uh, almost five hundred pesos. Lahat magagala nyo na yung lugar dito. So guys, uh, yan lang yung uh, ngayon masasabi ko sa lugar na yan dito sa Lubang Island. So sa susunod naman.